Sir Antonio Belenya. So, sampung taon pala kayong nag-live-in.
Opo.
Okay, kayo po ba ay nagkaroon ng anak?
Isa po.
O, may isang, uh, ilang taon na yung anak po ninyo?
Ah, six years old po.
At dun sa sampung taon po na inyong pagsasama, eh, syempre may mga naipundar din kayo. Ano, kasama na yung bahay po na tinirhan ninyo ng sampung taon.
Mayroon mayroon po kahit papaano. Opo, opo, opo.
Tama po ba? Bukod dun sa bahay,
Mayroon po isang Vios po na kotse.
ano pa?
Dalawang bahay po saka mayroon pong kantin po kami na ano, negosyo. At siya, siya po noon mayroon po siyang notary, ah, nung una pa namin mag- magsama, may notary na po siya.
Okay, okay.
Opo.
Ya- yan po ba eh, masasabi po ninyo, eh, tulong-tulong yung dalawa na ipinundar?
Kahit papaano po nakatulong naman siguro ako dahil kung sa kumbaga sa ano yung sa physical ko po, yun, yun lang po yung <laughs> parang ganun po, yun po lang natin naitulong ko. Ah, hindi na po kasi maganda yung pagsasama namin kaya na, napagdesisyonan ko na ayaw ko lang kasi na dadaan kami, ay yung sasabit kami sa sakitan kaya nagdesisyon na lang po ako na ano, ay hindi na po kami, ah, kaka- ako sa kanya, ah, kung ganito na wala, wala naman tayong, hindi na maganda yung pagsasama natin, maghiwalay na lang tayo dahil ayaw ko aabot sa sakitan pa.
Antonio.
Wala naman akong hinihiling sa kanya kundi sasakyan lang.
Pero sir, ano po yung reason bakit po hindi naging maganda na yung pagkaka, yung relasyon po ninyong dalawa?
Ay, wala, ano po, basta ano, yung pagsusugal ko siguro, ganun, ganun po siguro.
So aminado po kayo, sir, nagsusugal po kayo.
Nagsusugal ako pero hindi naman sinasabi na lulong ako, hindi naman, yung mga scatter lang po, ganun po.
Anong sugal po, sir? Mhm. Pero sir, wala naman po kayong babae, wala po siyang lalaki.
Wala, wala naman po, wala, hindi ko na lang po, ayaw ko na lang po magsalita. Ang ano ko lang sa'yo, yung gusto ko lang ah, ma- makuha sa'yo, yung sasakyan dahil yun yung hanap, hanap buhay ko, yun ang mga makuha ko.
Yun, yun, yung kotse na, yung Vios, yung sinasabi po ninyo, yun na lang yung hinahabol po ninyo.
Ay, yun, yun lang, yun lang po. Yun lang po.
Ma'am Cherry, naintindihan namin na naghiwalayan na nga po nung Nobyembre of last year.
Yes po. Yes, sir. Last year, November.
Oo. So, eh, syempre, pag hiwalayan, paano naman yung mga naipundar? Pwede daw po ba yung sasakyan?
Bago po siya dumating sa buhay ko, sir, may bahay na po ako. Ang, ang simula po ng aming pagsasama, ay nasira po yung sasakyan ko na, na, na-responde niya po sa Quezon City Circle. So, yun po yung simula, bakit pumasok po siya sa buhay ko. Sabi niya, ayusin ko po muna. So, hindi po totoo na bago po dumating siya sa buhay ko, eh wala po akong bahay. May bahay na po ako, tumuloy na lang po siya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
May bahay mo.
Kaya po ako hindi nag, nag, nagre-reply ng mga text, ng mga chat niya po kasi the more you talk, the more you mistake.
Yes, ma'am.
Ang dami pong threat nandito po sa cellphone ko. Wala po siya nakukuhang ano sa akin na masamang reply. Sabi niya, pag-isipan mong mabuti kapakanan ng mga bata, iniisip ko. Katiting lang ang hinihingi ko sa'yo. Nasa iyo kung, kung palakihin mo. Magdesisyon ka na ngayon. Pag naumpisahan ko to, wala nang atrasan to, kawawa mga bata. Madadamay lang sila.
Ma'am, matanong lang po namin, ano po bang rason bakit po kayo naghiwalay?
Ilang beses ko na po siyang kinausap. Sabi ko, magbago ka na. Kasi ang hirap po talaga, ma'am, sa buhay na may kasama kang sugal po. Kahit anong yaman mo, milyonaryo, bilyonaryo ka man, kung Yan ang bisyo mo, ma'am.
Tama naman po.
Wala. Kayod kalabaw po ako.
Ano pong trabaho niyo, Ma'am Cherry?
Pero ang nang, ang nangyayari, negosyante po ako, ma'am.
Oh, okay.
Ako, kumakayod, siya naman, pinipilit niya po akong pababa. Kahit man lang contribution, sir, na pangtubig man lang, hindi nga nagbibigay.
Kayo sir, ano naman po yung...
Ang sa akin po kasi, lalo na po sa kantin, ako kasi ang kusinero. Tapos sa akin naman kasi wala po talagang pumapasok na pera. Bumibiyahe po ako sa terminal, hatak-hatak po, gano'n po yung ano ko.
Okay. Malaki ba yung kita dyan sa biyahe mo? Kaya meron kang extra na pang pangsugal?
Kahit papaano po
Eh, ba't yung extra mo hindi mo na lang gamitin sa pamilya?
Never nga akong nakatikim ng pera niyan, sir.
kumikita po kumikita naman po minsan.
Eh. Sa totoo lang po. Kaya po yung bios na yan, nakagrab po yan, ma'am. Dahil siya po isang mekaniko. So nag-isip po ako ng negosyo na intended po sa kanya.
Mm-mm.
So ngayon, kumuha ako ng Grab para i-ano niya. Sa totoo lang, ma'am, wala nang panghulog, wala pang kita. Sabi niya, mahina ang biyahe. So ibig doon ko, ano, it takes years bago ko nalaman na siya pala lulong sa sugal. So tiniis ko po yun. Sinasaksakan ng pera sa mall.
Mga machine slot.
Pinagsama tayo.
Oo.
Yes, ma'am, yung nasa mall.
Dahil naalala mo ala
Opo,
Yes, ma'am,
Ah, okay.
opo.
mas, machine slot na parang ano din yan, casino. Kasi ever since po talaga, wala naman talagang sustentong ginagawa yan sa anak niya. So since ibigay ko po yung sasakyan, sustentuhan niya yung anak niya.
Yes, yes. Kasama po yan.
Starting from now. Starting from now.
Kasama po yan. Ganito ha. Uh, kaya hindi ko pa nababanggit kanina yung uh, aspeto po ng sustento. Kasi kanina lumalabas kasi wala naman talagang pinagkukuhanan si uh, Sir Antonio. Okay, so kumbaga wala siyang maibigay dun sa bata. Pero kasi sir ha, naalala ko ulit, may pangsugal ka pala eh, wala kang pangsuporta. Uh, ikaw ha, ayos-ayusin mo yan.
Yun po talaga yung totoo.
Itigil mo yung sugal mo. Okay? Kung hindi ka magsusuporta, pwede kang kasuhan yan. Kung si ma'am ay willing ibigay yung sasakyan para ikaw ay may pangkabuhayan, may pagkukuhanan ng iyong pang-araw-araw, eh dapat magtabi ka rin pang suporta mo sa bata.
Yung
Ha?
Hindi, nag-aabot naman ako sa bata pagka pumupunta diyan sa terminal, hinahanap naman talaga ako niya.
ano pa lang, nitong lately lang.
Oh.
Eh di siguro kung magkaroon kayo ng agreement patungkol dyan sa kotse na yan, eh magkaroon na rin kayo ng kasulatan patungkol dun sa kung magkano yung ibibigay dun sa bata.
Ibibigay.
Yes po.
Ang hiling po ninyo is yung kotse, ibibigay po sa inyo ni ma'am yung kotse bilang share po ninyo dun sa inyong naging pagsasama. Kung sa panahon na kayo ay nangailangan, isinanla nyo yan, wala ka nang mahihingi sa kanya. Ha? Yan na yun. Dito.
Yun naman din ang gusto ko po.
Okay po sa inyo yon, madam?
Actually, attorney, okay po. Uh, willing po akong uh, mag-ano, uh, mag-agree po dyan sa gusto niya mangyari. Gusto ko rin pong mangyari is wag niya rin po kaming gagambalain, matiwasay na paghihiwalay. At saka ano, ako, ano sabihin ko sa'yo, hindi namin talaga, yan, pinag-isipan namin ng mabuti yan.
Mm-mm.
Uh, marami dyan yung mga ano na, nakakahinayang dahil ano, uh, pinaghirapan ko yan. Pero ano yan, bagay lang yan. Kahit nakatayo lang po ako.
Kasi ganito na lang ganito na lang kung ano man yung nagawa ko sa'yo, kung ano man yung pagkukulang ko sa'yo, hihingi ako ng sorry sa'yo para matapos na. Sa pagbigay mo sa akin ng sasakyan, maraming salamat. Salamat, salamat talaga.
Ibibigay ko sa'yo yan kasi alam mo, alam ko naman na ibabalik ng ten times ng Panginoon sa akin yan. Wali, wala na yan sa amin. Sasakyan lang yan.
Mm.
Ang hiling ko lang sa'yo, huwag mong walain yan dahil ano yan, pinagpa-, pinagpaguran ko yan. Yung mga bag...
Sir, ah, may papangako mo ba kay madam na yung sasakyan na yan ay hindi nyo isasanla?
Siyempre naman dahil yan sabi ko nga sa'yo, yan ya yan lang yung kinabuhay ko, yan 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 lang yung ano ko at saka pangalawa po attorney, sa totoo lang, ah, mayroon din akong isang bubuhayin pa kasi ngayon talaga, yung anak ko po sa Bicol.
Oo. Ilan po bale yung anak po nila?
Sa Bicol po, isa po sa Bicol.
May isa sa Bicol.
Opo, isa yung sa kanya po.
May isa dito sa Metro Manila.
Ay po, yan po yung
Opo,
May,
baby po na three,
mm.
meron pang iba?
ah, six years old. Mag, mag six years, actually po nag-birthday po nung, nung eight.
Mayroon po yung sa ano po, sa Nueva Ecija.
Meron pa. So tatay ha, itigil mo yung bisyo mo kasi meron kang responsibilidad sa mga anak mo. Hindi na kailangang sabihin pa sa'yo na may gastusin ang mga bata. Alam mo na dapat yan, naging bata ka rin. Uh, Ma'am Eliza at Lisbeth, no? Na- narinig niyo naman po siguro yung pag-uusap namin. Actually, maganda-ganda po, no? At meron na po silang napag-agrihan. Ang hiling na lang din po sana namin, dyan na po mismo sa barangay po ninyo, gawin yung uh, pag-uusap, gawin po natin kasulatan. At iyang kasulatan na yan ay magsisilbing wakas.
Okay po.
Pwede po ba na huwag niya akong pagbawalan sa bahay na pumunta ako sa anak ko?
Mm.
Kung gusto mong ma-meet ang anak mo, willing akong isama mo yan. Mag-bonding kayo. Pero sabihin mo na pumunta ka pa ng bahay, wag na, wag na lang.
Mm.
Wag na muna.
Okay.
Ah, okey lang okey lang naman po.
No? Meron pa po ba kayong gustong sabihin sa bawat isa?
Any last message?
Para sa akin po wala po.
Wala na.
Ah, wala na po. Ah, uulitin ko, ah, salamat kung ano man yung meron ako ngayon. Maraming salamat at saka sorry sa lahat ng mga kung ano man yung nagawa ko or ano yung problema na dumating sa ating dalawa. Ah, sorry na rin, yun lang po.
Ah, yung last message ko po is, uh,
'Wag na yung pangit. <laughs> Yung maganda naman. <laughs>
ang message ko sa'yo, tumigil ka ng kasusugal mo, kahit bilyonaryo ka pa, mababaon at mababaon ka sa hirap. Kasi ang sugal, walang, walang mangyayari sa isang taong sugarol. Kahit anong pagsisikap mo, kung sugarol ka, wala.
Mm.
Talagang baon na baon ka pa rin talaga sa, mababaon ka lang sa hirap. Sa totoo lang. Kasi sabi ko na nga sa'yo noon pa, ila, tuwing mag-aaway na lang tayo, lagi kong sinasabi sa'yo na magbago ka na. So tumatanda ka na. Wala. Kahit anong pagsisikap mo, ako pala, pagsisikap ko, wala rin nangyayari sa akin kasi nandyan ka na kumunoy sa tabi ko eh. Eh kung mahina-hina lang ako, nag-collapse na ako, attorney eh.
Si Sir Antonio po at ah, kayo po, Ma'am Cherry, kakausapin pa rin po namin ah, sa office po ng barangay.
Yes po.
And uh, gayon din po sa pag-uusap niyo po doon sa bata, sustento po, doon po natin naayusin lahat.
Yes po.
Opo, yung sa child custody, child visitation, child support, um, papag-uusapan po natin doon.
Apo.
Pero gayon pa man, ma'am, ah, even yung mga netizens, ma'am, humahanga po sa inyo, napaka-strong niyo daw po and ang mature niyo daw po mag-isip, no? Yung ah, iniisip niyo po, hindi lang para sa mga anak niyo, kundi para sa partner niyo po.
Opo.
At um, hindi namin Kayo masisisi, ma'am, kung talagang napagod na kayo sa relationship. And dito po sa programa, hindi rin naman po kayo kasal.
Yes po.
Hindi po talaga namin pinipilit kapag nakikita po namin toxic na rin po yung relationship yung dalawa.
Opo.
Um,
Nakakapagod din po talaga, attorney. Nauubos din pala yung pasensya. Minsan po, <laughs> naubos na rin yung ano ko, yung luha ko. Sa totoo lang.
Tama na yan, iyakan na naman tayo ngayon. Iyakan na naman tayo.
Yung iba po, tatlong beses lang po yung, yung pagpapatawad sa akin po, hindi po eh. Hindi na po mabilang sa daliri ko.
hmm. Kausapin namin kayo, sir, sa kabilang studio. Ma'am, ganun po ha. Opo, at ah, mag-usap po kayo and then dun po sa office na po, sa barangay na po.
Opo. Opo.
Para po dun dun sa sustento.
Ah, sige po.
Okay? Salamat, sir, ma'am. Thank you very much po, ha.
Opo. Attorney attorney maraming salamat po ma'am, maraming salamat din po.
Opo, thank you very Sir, ha.
Salamat din po sa inyo ha, Sir
Ah.
Mayos ka na, sir, ha.
Antonio at ah, Ma'am Cherry.